Kapitan nag-viral dahil sa pagpunit ng Certificate of Indigency ng dalawang estudyante.
Nawalan ng pagkakataon ang dalawang estudyante na maging scholar ng isang party list, matapos punitin ng kanilang kapitan ng barangay ang pinapipirmahang Certificate of Indigency o COI, sa Catubig, Northern Samar. Sa kumakalat na viral video sa social media, makikita na pumasok sa isang bahay ang babaeng may dala ng COI letter, para papirmahan sa kapitan na nakilalang si Barangay 5 Poblacion Chairman Carlos Robas. Nakipag-inuman noon ang kapitan at nagkataong nasa loob ng CR nang dumating ang magpapapirma. Nang lumabas ang kapitan, matapos abutin ang form, bigla na lamang niya itong pinunit sa harap ng may dala ng form at pinalabas ang dalawang babae at pinagsaraduhan ng pinto. Napag-alaman na ang nasabing Certificate of Indigency ay para sana mabigyan ng financial assistance at scholarship ang dalawang estudyante na manggagaling sa Tingog.
Ayon sa social media post ng isa sa mga estudyante, labis nilang ikinalungkot ang ginawa ng kapitan, dahil lamang anila sa ang kanilang pamilya ay hindi supporters ng nasabing kapitan. Tatlong beses umano silang nagpunta sa bahay ng kapitan ng araw na yun, subalit nabigo silang makapagpapirma sa kapitan, at sa halip ay ipinagtabuyan at pinagsarhan pa ng pinto. Samantala, maraming netizens naman ang ikinagalit ang pangyayaring ito, at humiling sa DILG na imbestigahan ang pangyayari, at para malaman kung naaayon ba sa tungkulin ng isang public official ang ginawa ng kapitan. Sa ngayon ay wala pang inilabas na pahayag ang kapitan sa pangyayaring ito. Samantala, makikita naman sa bagong post ng uploader ng video, kung saan nagpapasalamat ito sa Brigada Tacloban dahil sa pagbalita ng nasabing insidente. Aniya, "Salamat po sa 93.5 Brigada Tacloban, sana po makarating 'to kay Senator Raffy Tulfo, para po maaksyonan ang ganitong pangyayari, salamat po, #RaffyTulfoInAction Facebook page, #RaffyTulfoInAction. Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.